Samantala, sitwasyon sa mga punenarya kung saan dinala ang mga labi ng mga nasawi sa Resorts World Manila, naroon ang ating kasamang si Kenneth Paciente. Kenneth? Kenneth?
Ralph, sa ngayon ay patuloy tayong nakaantabay dito sa Veronica Memorial Chapel kung saan nga dinala yung mga labi ng mga nasawi sa nangyaring insidente sa Resorts World. Umabot sa labing pitong katawan ang naidala dito sa chapel na ito mula kahapon. Isa nga dyan ay kinumpirma nila na yung gunman sa pag-atake. Pero as of one P M ngayong hapon, nasa anim na lang ang mga natitirang labi dito at hinihintay na lamang na kunin ng mga kaanak. Nagtayo na rin ang D S W D Pasay dito sa tapat ng punerarya ng kanilang help desk para naman sa mga katanungan ng mga kaanak. Samantala, Ralph, nasa labing walong labi naman ang nasa Rizal Funeral Homes. Maya-maya, Ralph, ay inaasahan naman na darating dito si Pangulong Rodrigo Duterte para makisimpatya at makiramay sa mga namatayan. Yan muna ang mga pinakahuling balita mula rito sa Pasay City. Para sa Bayan, Kenneth Paciente.
Okay, maraming salamat, Kenneth Paciente.